Ayos, buti sumikat-sikat na din ang araw after how many days na pag-ulan. Kaya ito, nasa labas ulit kami.
Daddy, there's caca.
Nakapag-trampoline na din si May Ayla. What kaka? No, that's grass. You just take it away.
No, those brown.
Because it's dry leaves. You just take it away. Push it with your foot. Hi, so magagarden tayo. Kahit hindi pa masyadong tuyong-tuyo ang damo, pwede okay na yan. Pwede na yan i-cut ng grass. Tapos si Mami ay nag-harvest ng mint kasi ayan, yung aso namin loko-loko. Sinira ni Willow yung ano kasi kinakain niya yung prutas na itong prunes. Ayan no, yan i-harvest natin ito today. Ayan, kasi hinog na siya. Matamis na. Yummy! Nung unang tikim namin dito, sobrang asim ngayon. Tamis. Ang aming prunes, oh. Fresh from the tree. Ang maganda dito, malutong. Sarap. Okay, magkakat na ako ng grass. Tapos mamaya, haharvestin natin tong prunes natin. Nag-harvest si mami ng aming mint. Panggawa ng tea, panglagay sa food.
Get me a basket.
Ayan, nakakuha na kami ng
<laughs> Tornado!
lalagyan ng aming ha-harvestin. Nag-harvest na si Ayla. Oh, things that you can reach.
Nothing that I can do.
Here, here, this one. Yeah, you trek a little bit, not helemaal, huh?
Otherwise, you
Oh, slowly, slowly, one by one, because it will fall. Huh? Oh, come on. Daming bunga pala. Yung tipong pagtingala ko, yan ang bumungad.
Then you have to count how many lemons we have.
Punong-puno pala tong puno na to ng bunga. <laughs> Oh, ayan, hitik na hitik. Oh. Oh. Okay, enough na muna itong nakuha namin. Madami pa doon sa taas. Kaya kailangan ko gumawa ng panungkit. So, here you go. Ang aming prunes.
Look, Mommy, look how many.
Okay, enough na muna itong nakuha namin. Madami pa doon sa taas. Kaya kailangan ko gumawa ng panungkit. So, here you go. Ang aming prunes.
Look, Mommy, look how many
Wow!
lemons We have, and I even found a mango bloom.
Siguro may <laughs> 2 kilo to.
Found a mango bloom in that shape.
<laughs> Or almost 3 kilo.
I'm gonna eat it.
<laughs> Wait, we need to wash it first.
Okay.
Tapos, kailangan pa namin piliin to.
I'm gonna eat.
Hanapin namin yung walang butas kasi yung ibang may butas may uod sa loob.
Ew, don't touch my foot!
But it's okay. Pag walang butas, okay naman. So, kailangan pa namin hugasan at itingnan kung walang uod sa loob.
I'll eat this one.
Alright. Okay, mag-cut na muna tayo ng grass. <laughs> Yung baba pa lang. Ito kaya pang harvestin to, kaya puno na yung ano namin. Pwede pa yan. Pwede pang mahinog sa puno yan. Okay, cut muna ako ng damo. Ayos na. Mukhang malinis na uli ang aming garden. Alright, so mamaya magbabarbecue na din tayo. Magagamit na din natin tong ating binili ihawan. So, mamaya natin yung gagamitin. Whew, okay. Okay, magpapalingas na nga tayo ng apoy para dito sa ating small barbecue. So, dito may ginagamit akong ganito. <laughs> Cylinder yan. Para mabilis magpalingas.
Hi, viewers.
Hi! So, gumagamit nga tayo na itong cylinder na to para magpalingas. Tapos, ito yung para siyang pampalingas yan.
Charcoal. Can I get it? Can I?
Okay. Tapos itong cylinder, pupunuin lang natin ng uling to.
Charcoal.
So, pagka yan, yung maliit na yan, tuloy-tuloy lang yan.
I'll blow it off.
Saka natin ilalagay itong cylinder na puno ng uling.
Delicious.
So, ayan, tuloy-tuloy pa din ang pag-apoy niya. Okay, handa na po yung ating grill. Mainit na, lumingas na. Barbecue yan. Chicken lang to. Pang pamilya lang, kaya konti lang. Panghapunan lang namin. That's the advantage of maliit na grill. So, yun ang dahilan kaya bumili ako ng maliit na ihawan. Para hindi laging yung malaki ang gamit namin. So, ano nga, ready na nga salangan ng ating ihawan. At nandito din si Mami at si Ayla Puppy. Nakiki-chillax sa akin habang nagluluto ako. Ayun, nakakuha ta. Nakakuha ako ng pwesto. <laughs> Kailangan ko lang nga lang umupo ng ganito para kita tayo sa camera. Salang na natin tong ating manok. Alright.
Yum.
Yun. Nadidinig niyo yung tunog na yon.
Oh!
Oo, saktong-sakto. Init na ng ating ihawan.
Daddy, are you gonna eat it all for yourself?
Ang bango pa. Yun, saktong-sakto. Medyo maapoy. Kukontrolin natin dito sa ilalim yung kanyang apoy para hindi masunog ang ating iniihaw.
<laughs> I don't know what Mommy's gonna eat. I'm gonna go inside and check.
Alright. Ayun, nakontrol na natin ang apoy sa ilalim. At yan. Nagbabarbecue na tayo ng manok. Papansin niyo hindi siya nadikit. Oh. Oh. Yan ang magandang katangian ng ano, ng cast iron na grill. <laughs> At ayan na nga, nabaligtad na nga natin. Yun oh, Rapsa. So yan ang advantage pag maliit lang yung barbecue. Hindi nakakatamad mag-barbecue kasi madaling linisin. <laughs> Ko, hindi pa luto ay tumutulo na ang ulan. Ano ba yan? Buti na lang. Maliit lang to, kayang-kaya kong ipasok dun sa loob. Hintay lang natin. <laughs> May kapitan yan, oh. Ayun, oh. Pwede kong buhatin yan. Pag lumakas na talaga tong ulan na to. Ay, ay! Nako, mami. Lumalakas na nga. <laughs> Pumapatak na nga. Oh, di ba, hap? Ipasok na namin sa may bubong. Gawa umuulan na. Yun yun. Advantage ng maliit na barbecue. Buti na lang. <laughs> Maliit lang ang nilulutuan ko. Oo.
You kaya ito sa plato mo?
Oh. Chicken barbecue salad with rice.
Try the sauce cold.
Yan po ang aming hapunan.
Daddy, I think there's a salad.
<laughs>
I know.
Ate Macy wants the salad. Guys, hapunan na po kami. Gumagapa si Ayla, oh. Gustong-gusto niya yung aming chicken barbecue. Mint, chetra, and raita.
Yep. Yes, sir.
Can I taste?
Salad.
It's yummy.
It's a little bit spicy, me. <laughs>
What did you eat?
Why? It's yummy.
And also, Mang Tomas, syempre, hindi
It's sour.
Is it sour?
mawawala.
Mm-hmm. Well,
<laughs> Okay guys, hapunan na kami. Salamat sa pagpanood. See you guys next time. CirDiz Family, don't forget to like and subscribe, share and comment. And Ayla, is it yummy? May put your clothes up. Yeah, and Ate Macy is also so satisfied. Mga nakasubsob, sobrang sarap. <laughs> Okay. Okay guys, kain na kami. Bye-bye.